Ganda ni Bebang talaga. In love na in love ako eh. Parang nga. <laughs> So, ayan, magandang araw sa inyo mga kapatid. Ayan, dito kami ngayon ni aking asawa, si Bebang. Di-date kami. <laughs> Date, date, date. Ayan.
Yes.
Ayan, oh, dito kami sa Barton's Mill, isa sa mga magagandang pub dito.
Barton's Mill.
Ha?
Barton's Mill.
Ayun, kinorek pa ako.
You said Barton's Field.
Barton's Mill, sabi ko.
Yeah.
Ayan, oh, nangunguna yung aking asawa pumasok. <laughs> So ayan, punta kami dito sa isang bar, isang pub dito. Kain kami. Uy, ang ganda oh. Mm. Medyo matanda na tong ano ito, bar. Hindi naman, no? Oldies.
This is where Chelsea had her wedding.
You see?
Yeah, she had uh, the service out there, but the reception was upstairs.
Ito kami.
Really nice.
Ganda. Oldies na oldies, pero nakakatakot. <laughs> Scary. So ayan, ganda mga kapatid. Oh. May parang siyang mini waterfalls sa loob. So ayan, oh, tignan ninyo. Napakaganda rin dito mga kapatid. Oh. Mm. Kumusta yung pag-date natin ngayon? Um, <laughs> mm.
Haven't started yet. Got no food.
Kain muna kami habang wala yung mga bata. Kain kami. <laughs> So, ito mga kapatid yung very traditional na British or English restaurant na tinatawag nilang pub. Ayan. Ayan sa mga tao. Ayan. Mga tambay, umiinom, kumakain. Ayan, tanghaling tapat. So, ito lang. So, ayan mga kapatid. Oh. Ang ganda-ganda ng kadate ko ngayon. Ganda-ganda, mami.
Thank you.
Ganda-ganda ni Bebang talaga. In love na in love ako eh. Parang nga. <laughs> So, ayan mga kapatid, ito yung aming breakfast saka lunch. Ang in-order ko ay roast pork with apple sauce saka chips, salad, soup, mami, and then tuna.
Tuna.
Ayan, asawa ko. So, ayan mga kapatid, ito na yung aming ano, breakfast saka lunch. Soup. Makikipagsossyalan tayo. Ay. <laughs> Hindi talaga ako sanay na social mga kapatid. Isn't it, babe? Rice is life. Rice pa rin ang the best mga kapatid.
Mm.
Pero syempre, kailangan natin mag-adjust dahil nandito tayo sa England. Tikman din natin yung mga pagkain nila. So, ayan mga kapatid, oh. Ganda, oh. Ganda nitong pinuntahan namin pub. Meron pa siyang sariling ano, yung pan. Mga nangunguna eh. <laughs> So, ayan mga kapatid, oh, ito yung kabuuan na pub na pinuntahan namin. Tapos mayroon siyang magandang pasyalan pa dito. Uh, pupuntahan namin ng aking asawa.
Lakad-lakad. Grabe yung tubig mga kapatid, oh. Napakalinaw. Kitang-kita mo yung ilalim eh. Diba? Isn't it, babe?
Ooh. <laughs>
<laughs> Tulak-tulak.
You wanna go for a swim?
Tulak-tulak ka dyan. Linaw, oh. Ano? Ito yung lumang tulay dito mga kapatid yan. Grabe, kitang-kita mo yung isda mga kapatid, oh. Ayun, oh. Susum ko ah. Ay, hindi makita siya sa camera na wala. Ang linaw ng tubig, oh. Kita nyo naman, oh. Grabe. Linaw, nakakainggit eh. Kita mo yung ilalim, eh. Ayun yung tren nasa taas. Dumadaan. Ayan, tren. Dumadaan siya. Marami rin naglalakad dito mga kapatid eh. Ayun. Napakaganda naman kasi talaga, di ba? Simple lang na pasyalan, pero ang ganda ng dating. Nakakabilib lang kasi talaga, tignan nyo naman, oh. Napakalinaw talaga, oh. Ang linaw-linaw, kita mo yung ilalim, eh. Medyo malalim siya. Siguro lagpas siya tuhod, pero kita niyo yung sahig, oh, parang crystal clear talaga siya. Ang linaw. Tapos, meron pa siya mga wild ducks, oh, na lumalangoy. Ayan. Mga wild ducks mga kapatid. Tapos, ang kagandahan dito mga kapatid, <clears throat> ayan, meron siya ditong maliit na ano. Ayan. Meron siyang, ano siya, isa siyang bar na kinonvert. Ayan. Ganda, di ba? Taan namin. <laughs> Alam niyo mga kapatid, ang isa sa mga nagustuhan ko dito sa U K, eh talagang pinipreserve nila yung mga historical na lugar dito sa kanilang bansa. Talagang iniingatan nila. Oh. Ito nyo naman. Tagal na ito, ah. Ano pa to? Ata eighteen seventies pa. Grabe, di ba? So, ayan mga kapatid. So finish. <laughs> We go, we go, quick date.
Sit. Quick date.
We're going to pick up the kids.
The kids.
Who?
<laughs> The kids from school, <laughs> Sophia.
Sophia, Sophia and Taisha.
And then Taisha.
Tapos na yung nakaw na sandali.
Mm.
Ayan, a quick date namin ni Missus Pag nasa <laughs> pag nasa eskwela yung mga bata.
Mm. Mm.
Hmm, you like it?
Yeah, it was nice actually.
Hmm, so, ayan. Ito lang, simple lang.
Make the most of it.
Hmm, enjoy, enjoy.
<laughs>
Siyempre, kailangan din namin ng time, isn't it? We need to have time for ourselves.
Yes.
Yeah.
Haven't had that for a long time, have we?
Hmm. Kasi puro ano ng bantay bata, trabaho.
Mm.
So, ayan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Salamat po.
Bye.